Andyan, makasilalim dan. Yun, oh, yun. Labas, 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 labas. Idol. Tilapia, mga katusok.
Malapad-lapad na to. Yun, yun, yun.
Oo, sigurado na yan.
Ulam-ulam na.
Mm-mm. Ah, nahuli ng aming team, no? Ayan, ah, tilapia. At may hito pa, oh. Di ba, Idol? Ano masasabi mo niya?
Yan, masarap yan.
Oo, oh, ayan, oh.
Masarap yung tibo niyan.
Ay, ang tinik niyan.
Oh, ganyan pahawak mo.
Sigurado, iiyak-iyak ka niyan pag natamaan ka ng tinik niyan.
Hindi.
<laughs> Po mga katusok, at naglalambat po kami at ayan, oh, niladlad na po namin mga katusok. Ayun, at pinapalo-palo na ni ah, Idol Adan Adventure. Ayun na. Ayun. Uh, at sana'y may mahuli yun. Ano, meron? Ayun, meron na. Apat, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Uy, meron na nga. Oo, meron na nga. Apat na. Ayan mga katusok, oh. At may apat na. Oh.
Dami, lalaki pa naman.
Ayan, oh. Apat na, oh. Oh.
Dapat tulong mo.
Ayan. At may apat na mga katusok. Nakikita nyo ba? Ayan, oh. Nasaan yung iba? Marami naman yun, di ba?
Ando, bumalik sa baba eh.
Bumalik sa baba yun, eh. Bumalik sa baba.
Tutong mo ulit doon pare.
Doon na naman. Sayang. Andyan, makasilalim dan. Yun, oh, yun. Labas, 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 labas. Yun, oh. Apat yung nadali kagad, eh. Hmm.
Nadali na?
Apat.
Nadali.
Apat nga. Ayan, oh, apat na yung nadali kagad.
Hindi, palinawin natin. Palinawin natin.
Ayan. Ayan mga katusok, at apat yung nadali namin, no. At marami sana yan, at lumusot yung iba. Ayan, oh. Ah, apat yung nadali kagad natin, oh. At ngayon lilipat kami dun, dun sa baba mga katusok. Ayan dun. Dun kami lipat ngayon ng pwesto at baka makadali pa tayo ng marami-rami. At may pang-ulam tayo. 'Di ba, Enoy?
Yes, idol.
Okay, ayan, oh. Ayan, si idol natin na lalagay dun na sa baba. Dun tayo at lilipat tayo ng pwesto. Ayan mga katusok, at lilipat kami dito nga. At apat lang yung nahuli namin dun. Dito po kami lilipat ni idol natin, Enoy. At saka ni Santo. Ayan. Si Santo po yung humihila ng pukot doon mga katusok. Ayan. Sana makahuli pa tayo para may pangulam pa mamaya mga katusok. Mga katusok, at nakadali tayo ng isa. Ayun oh, ayun nga. Ayun si idol. Tilapia mga katusok.
Malapad-lapad na to. Yun, yun, yun.
Oo, sigurado na yan.
Ulam-ulam na.
Mm-mm. Ulam na ulam na.
Nasa loob.
Tapos nakawala na nung, nakawala pa nung ano. No?
Mm. Ayan oh.
Yan na. Yan na. Nabuhol na. Ano ba naggaling? Saan ba nanggaling?
Ayan.
Ah. Dan.
Dan.
Shoot.
Ayan po mga katusok, at ito yung mga nahuli ng aming tin, no? Ayan, ah, tilapia. At may hito pa, oh. Di ba, idol? Ano masasabi mo niya, idol?
Ang laki!
Ha?
Ang sarap!
Ay, ang sarap daw, oh. Ayan, mga katusok nga. Ano ayan? Crisanto.
Ayos na, idol, masarap yan.
Oh, ayan, oh.
Masarap yung tibo niyan.
Ay, ang tinik niyan.
Oh, ganyan pahawak mo.
Sigurado, iiyak-iyak ka niyan pag natamaan ka ng tinik niyan. <laughs>
Hindi. Si Bas nang tagalin.
Ayan, mga katusok. Oh.
Ah, Dan. Ah. Eh. Tara dito, pre.